Hello, mga Marites! Dahil nga nasa Tagaytay kami nung Pasko, hindi ko naibigay yung mga regalo ng mga kamarites ko dito sa amin. Kaya bago sumapit ang bagong taon, naglakad-lakad na ako at linibot ko na sila para maibigay ko yung mga regalo nila. Oh, pakday, maraming handa ang founder ng mga chismosa. Inuna ko na nga siyang pinuntahan, Diyos ko, baka may chismis pa ako nito, tak na ido. <laughs> Kahit chismosa lang tong si Darang Linda, pag may handa yan talaga naman pinagtatabi niya ako, kaya hindi pwedeng hindi ko siya bigyan, no ko. Baka mahirap na, baka machismis ako, Diyos ko. Chares! Sunod ko naman pinuntahan ang napakasarap magluto, ang founder ng mga cook dito sa amin, si Darang Osang. Ay, Diyos ko, kailangan malalakas tayo sa mga founder, taknay do. Diyos ko, ang vice president ng mga chismosa may pa-disco light na sa harap ng bahay. Siyempre, kung pinuntahan natin ang presidente ng mga chismosa, hindi naman natin makakalimutan ang vice president. <laughs> Ay, nuko, kailangan malalakas ka sa mga to para updated ka sa chismis. <laughs> O, pak, fresh na fresh si Darang Aida, Kalaguna. In fairness naman sa mga kamarites kong to, napakabongga ng mga handa nila. Ay, nuko, kung hindi lang talaga New Year, magsha-Sharon ako, Diyos ko. Sunod ko naman pinuntahan ang muse ng mga chismosa, si Darang Dalaga. <laughs> Ay, Diyos ko, yung baklang malanam, kapilan New Year karin ya paginawang Grahams. Ay, nuko, hindi ko talaga kakalimutan ang muse ng mga chismosa. Ito yung pinakamayaman sa mga kamarites ko. Nuko, naka-centralized tong bahay nito, kaya pag nakikipagchismisan ako sa kanila, malamig. Pagkatapos ko naman mamigay ng regalo, nagpa-games naman kami dito at inisponsoran nga kami ni Mayora Dayan. Nauna na nga namin si Apong Clareng at pinasayaw muna namin siya para makuha niya yung jackpot. Habang nga naghahalongkat siya dyan, sabi ko sa kanya, "Swerte yung pasayaw-sayaw mo po, kaya umpisahan mo nang maghalongkat." Ay nuko, kakasabi ko pa lang, Diyos ko, 20 ay ko. <laughs> Kaya sabi ko sa kanya, "Poy, balik mo yan, kailangan mo makuha yung jackpot." Aro, Diyos ko, parang hindi yata swerte yung pasayaw-sayaw. <laughs> Ikwa na talaga, Jo, 20.
Go!
Isa lang, ah, isa lang yung kukunin mo. Isa lang. Okay, go! Go! Kampana'y tuluyan nang gigising upang tayong lahat ay... <laughs> Okay! Oh, go! Deserve, deserve, deserve! Deserve, deserve, deserve!
Deserve nga ni bakla ito dahil nasira nga yung cellphone niya, kaya napakasaya naming lahat para sa kanya. O, comment for part 2, mga Marites!